Bahay niya.
Ah.
Ay, ulit, ulitin. Ulitin! Ulitin!
Ulit nga, ulit, ulit. Sige.
At si, yung nanay ni Mama, ano, inutusan si Mama.
Ah. Ah. Hmm.
Tapos, eh, eh, bumili na siya. Ito yung pera, anak, sabi. Ayan, pumunta na siya doon. Aling Nena, aling Nena, pabili po ng bigas. Ilan? Ano, sampung kilo po. <laughs> Ang pagkabalik niya, asan yung buga, bigas? Hala! Aling Nena, aling Nena! Baka natapon.
<laughs>
Baka natapon. <laughs> Okay na yan. Ngayon lang. Kayang ga.
Oh, tapos?
Ito yung bigas. Binigay niya na sa nanay niya.
Ah.
Ayan. Ayan na pala.
<laughs>
Ibigas na pala tayo. <laughs> Tapos eh, nagluto na yung nanay niya ng bigas. May plano ako. Ulitin mo, ulitin mo.
Oh, ulit, ulit. Oh, sige, sige. Iulit ko video. Ayan. Okay na, ulit na.
May bigas na pala tayo. Tapos sabi ni Mama, oh, makakapagluto na rin, bibili na daw ng ulam si Mama.
Ah. Ah.
Papunta na siya sa tindahan.
Ah.
Aling Papa, aling Papa.
Ah. <laughs>
<laughs> Mabili po ng ulam.
Ah.
Yung itlog po.
Ah.
Tapos eh, dalawa po.
Ah. Ah.
Tapos eh, papunta na siya sa bahay niya.
Ah. <laughs>
Eto na mama yung, mm, yung itlog.
Hmm.
Tapos niluto niya na.
Nag- nag-iisip.
Ginisang niya. Tapos kasama yung kamatis.
Ay, ginisa niya kasama yung kamatis.
Hope na yan. Oh, tapos na! Tapos na! Tapos na! Tapos na! <laughs> Tapos, tapos na, tapos na, tapos na.
<laughs>
<laughs> Tapos na. <laughs>